Minamahal ko mga kapatid kay Kristo, magandang gabi po sa inyo lahat. Alam niyo minsan, may nakita akong isang poster at ang nakalarawan ay isang batang lalaki, humigit kumulang mga 10 years old. Nakatayo siya sa may pintuan ng isang bahay, malapit sa lugar kung saan sila naglalaro ng baseball ng kanyang mga kaibigan. At sa background ng poster, isang grupo ng mga kapwa bata niya ang tumatakbo palayo, parang takot na baka sila mapagalitan. At may isa pang grupo nasa may likuran ng bata na ngayon ay pumipindot sa doorbell ng bahay. Sa tabi ng pintuan ay merong isang bintanang wasak, basag ang salamin dahil nilandingan ng bola ng baseball na pinalo nitong batang nagdo-doorbell ngayon. Ang bata, kinakabahan, nakayuko, pero nakatindig, naghihintay sa pagbukas ng pintuan. Handa siyang humarap sa may bahay at magpakumbaba. Ang caption sa poster, one word lang, hero. Sa Tagalog, bayani. Ano makita ko yung poster na yon, sabi ko, wow, good concept of heroism. Kasi alam naman natin, di ba, na ang kabayanihan hindi naman nasusukat sa pagtatapang-tapangan. Hindi yan nasusukat sa mapusok na pananalita na parang wala kang pananagutan kahit kanino. Ang tunay na kabayanihan ay may kasamang kababaan ng loob na tumanggap ng pagkakamali at manindigan sa mga responsibilidad.
Bayan, bayani, bayanihan. Alam niyo bang magkakaugnay ang tatlong salitang ito para sa ating mga Pilipino? Ang bayang pinamumunuan ng mga bayani ay natututong magbayanihan. Hindi tinatakbuhan ang pananagutan. Hinaharap ito ng buong kababaang loob kahit may takot sa puso. Buong kahandaan na manindigan para sa dapat panindigan. Managot para sa dapat panagutan. Bayani dahil sa kanya namamayani ang pananagutan sa kanyang pinaninindigan. Ano ang kinalaman nito sa kapistahan ng Kristong Hari na okasyon para sa atin para ilunsad ang ating updated, revised vision and mission statement sa Diocese of Kalookan? Malaki. Ang piyestang Kristong Hari ay tungkol sa kakaibang klaseng paghahari na tinutukoy sa atin ni Jesus sa Ebanghelyo. Sa Pilipino, imbes na paghahari, kuminsan, mas angkop ang salitang pamamayani. Namamayani ang katahimikan, ang kapayapaan, ang pagkakasundo. Pareho din yun sa paghahari. At ang ugat na salita ng pamamayani ay bayani. Kapag ang prinsipyo ng kabayanihan sa ating pamumuhay ay umiiral bilang sambayanan at ang paraan ng Diyos ang ating napagkakaisahan ayon sa pagpapatotoo ni Hesukristong Anak ng Diyos na siyang ating pangunahing bayani, ibig sabihin, pinaghaharian na niya tayo. Hindi sapat ang magtayo ng poon ng Kristong Hari para sabihing pinaghaharian na tayo ni Kristo. Ang buhay natin ang magpapatotoo nito. At itong nais ipahayag ng ating updated vision and mission statement na nilulunsad mula sa araw na ito. Ganito ang formulation ng ating new vision statement. Tayo Dati ho, ang pangalan, ang first word, kami. Yun lang ang binago ko nung isubmit sa akin. Dati kami. Sabi ko, may dalawang first person plural sa Tagalog. Kami at tayo. Yung kami, exclusive yon. Yung tayo, inclusive yon. Sabihin mong, maglalaro kami, hindi ka kasama. O maglaro tayo, kasama ka. Ang galing ng Pilipino. Pero pag in-English mo, lahat yan, we. Merong we inclusive, we exclusive. Inclusive ang statement natin. Tayo ay bayan ng Diyos na may malalim na pananampalataya, nagmamalasakit at nagkakaisang naglalakbay kasama si Jesus sa patnubay ng Espiritu Santo tungo sa pamamayani ng kagandahang loob ng Diyos kaysa ng Birheng Maria at ng ating mahal na patron, San Roque. Kung naaalala pa ninyo, noon pa mang ilunsad natin ang stewardship program sa ating diocese, tinawag natin itong Sambayanihan. Nakapaloob ang maraming salita sa sambayanihan. Samba, bayan, bayani, bayanihan, anihan, na lalong pinagtibay ng ating bagong vision statement. Di ba dati-rati, ang simbahan para sa atin ay walang iba kundi yung building, yung gusali na pinagdarausan ng pagsamba. Ngayon, malinaw na sa atin na ito'y walang iba kundi tayo. Tayo ang simbahan. Ito'y walang iba kundi ang bayan ng Diyos na pinagbubuklod ng Espiritu Santo sa puso at diwa sa isang pananampalataya upang makilakbay sa Panginoong Hesukristo. At ang direksyon na ating tinutungo sa ating paglalakbay, hindi lugar kundi isang pangarap na sitwasyon na tinatawag nating the Kingdom of God, the reign of God, ang paghahari ng Diyos, o sa simpleng salita, ang pamamayani ng kagandahang loob ng Diyos. Naging malinaw para sa atin na ang pagsamba, hangad natin sa ating pagsamba, kahit hangad natin ang pagpapakabanal, higit na nagiging malinaw sa atin na ang kabanalang walang kabayanihan at pagbabayanihan ay pwedeng mauwing pagbabanal-banalan.
Hindi maihihiwalay ang kabayanihan sa kabanalan. Hindi mabubura sa kasaysayan ng tatlong bayang sakop ng ating diocese, South Caloocan, Malabon at Navotas, ang kabayanihan at ang pagbabayanihan. Kaya nga, sa ating coat of arms sa Diocese of Kalookan, ang simbolo natin ay isang bantayog, isang monumento ng mga bayani na unang tumatambad sa iyong paningin kapag papasok ka ng Caloocan. Bayan tayo ng mga bayani. At ang tumatayo bilang dalawang modelo ng magkasamang kabanalan at kabayanihan para sa atin ay ang mahal na patron na si San Roque at ang mahal na inang si Maria. Lagi, kalakbay natin sila upang walang ibang mamayani kundi ang pagiging bukas palad, ang pagiging mga buhay na saksi ng kagandahang loob ng Diyos. Mula sa hangaring ito, tinukoy natin ang mga pangunahing prioridad ng Diocese of Kalookan bilang isang simbahang sinodal na nagmimisyon. At bilang mga kabahagi ng katawan ni Kristo na nagsisilbi bilang kanyang mga kinatawan, tayo ay simbahang bukas sa lahat. Kaya narito naman ang second part, ang mission statement. Tulad ni Jesus, bukas na niyayakap ang bawat isa, lalo na ang pamilya at kabataan. Masigasig na nakikinig, nangingilatis, at tumutugon sa daing ng mga nasa laylayan sa iba't ibang sektor, sa mga isyong panlipunan at sangnilikha, sa pamamagitan ng paghubog at pagpapatibay ng mga buhay at gising na basic ecclesial communities, mga mumunting pamayanang Kristiyano at iba pang mga pamayanan. Ibig sabihin, pangunahin po sa ating mga prioridad sa misyon ang pagtutok sa mga pamilya at kabataan. Pangalawa, ang masigasig na pakikinig, pangingilatis at pagtugon sa daing ng mga dukha sa iba't ibang sektor at sa mga isyong may kinalaman sa ating lipunan at kalikasan. At pangatlo, ang paghubog at pagpapatibay ng mga munting pamayanang Kristiyano at iba pang mga pamayanang makatao.
Mga kapatid, maraming salamat po sa inyong mga panalangin. At sa kabila ng nakaraang bagyong Pepito, natuloy pa rin ang annual clergy retreat ng ating kaparian dito sa Diocese of Kalookan. Alam nyo naman na pumasok ang bagyo noong Sunday at nasa direct path ang Baguio City. Kaya in-advise kami na huwag nang bumiyahe. At buti naman, nakahanap kami ng isang retreat house dito sa Antipolo. Matapos po ang marubdob na konsultasyon at pakikipag-usap sa bawat isa sa ating mga pari sa Kalookan, formal din po na inilalabas natin sa araw na ito ng Pistang Kristong Hari ang listahan ng mga parokyang paglilipatan ng ating mga pari sa araw ng February 10, 2025. Kaya sinasamantala ko ang pagkakataong ito para pasalamatan ang ating rektor ng katedral, si Father Jerome Cruz, at gayon din ang mga kasamahang pare. Palakpakan po natin sila, Father Leo, Father Jess, at Father Randy. At lumabas na po sa social media ang listahan ng mga bagong pare sa kani-kanilang mga parokya. At alam na ninyo na dito ang madidistinong bagong rektor at parish priest ng San Roque Cathedral ay walang iba kundi si Father Gigi Yabut at may kasamang mga parish vicars. At sana po i-welcome nyo sila sa February 10 pag maglilipatan ang ating kaparian. Magpapatuloy din po ang ating pakikilakbay sa mga pare at madre na konsagrado, consecrated persons, na ating mga partners in mission sa ilang mga parokya natin, mission stations, mission centers, at mga schools. Sila'y mga katuwang po natin sa paglilingkod ng simbahang sinodal na nagmimisyon. Nawa, ang panalangin ko, naway maghari sa atin bilang bayan ng Diyos sa Diocese of Kalookan ang kabanalan at kabayanihan ng ating Panginoong Hesukristong bayani at hari, upang sa pamamagitan ng ating pakikilakbay at pakikipagbayanihan ay lubos na mamayani sa ating lipunan at sa buong sandaigdigan ang kagandahang loob ng Diyos ng pag-ibig. Mangingisda ako, Minsan pa po, mangingisda ako. Maraming salamat.